Tayo nagbabalik sa ating uh, panibagong episode sa ating programang Mang Red Birder T V. And uh, pag-usapan uli natin hmm, ang uh, patuloy na nangyayari sa ating bansa, lalo't higit ah, ang uh, pagkakidnap. Okay, kasi ayaw kong tawagin na pag-aresto eh. Ah, ang pagkakidnap sa dating Pangulong Duterte. Ah, pero bagong lahat, mga kababayan, muli akong lumalambing sa inyo na paki-like and share ang ating pinag-uusapan. And syempre, mga kababayan, paki-subscribe na rin at pakipindot na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga pinag-uusapan. Ah, mga kababayan. Palala ng palala, ah, padami na ng padami, mga kababayan, ang tao ah, sa iba't ibang mga syudad, ah, diyan, lalo na diyan sa bandang Kabisayaan, na talaga namang nagkakaisa, nag-iipon-ipon na yung mga tao ah, na sumusuporta kay dating Pangulong Duterte. Ah, may mga kababayan na nagsusunog na ng mga litrato ah, ni Marcos. Ah, talagang ipinakikita nila ang kanilang galit, mga kababayan. Sino bang hindi magagalit? Ha? Sa diyan sa Digos City, sa iba't ibang syudad pa, talaga nakikita natin na dagsa na yung mga tao. At uh, Metro Manila, unti-unti na rin. Kanina nakita nga natin ha, na nag-live na rin si uh, Attorney Harry Roque na nananawagan na mag-ipon-ipon na ah, sa EDSA. Bakit ba sa EDSA? <laughs> Wala ba ibang lugar na pwedeng pag-ipunan ah, na mga tao na manawagan na bumaba na sa pwesto ah, ang ah, kasalukuyang administrasyon, ah, bumaba na sa pwesto si Mister Marcos. Hmm. Marami mga kababayan natin ang sobra na ang galit, mag-intay-intay kayo. <laughs> Ha? Eh, pasimula pa lang ito, makikita ninyo mga ilang sandali pa, mga ilang oras pa, ilang araw, makikita ninyo ha, na ang taong bayan ay uh, lalabas na ng bahay. Ito, ito dahil sa ginawa ni Marcos, ha, na isinuko niya, o baga ibinigay niya sa mga dayuhan si Pangulong Duterte. Ah, ang sabi nga natin kanina at lagi natin sinasabi na ang uh, bansang Pilipinas ay mayroon pang ano, uh, meron tayong sariling uh, otoridad, may sarili tayong hukuman. Ah, at lagi natin sinasabi at kanina nakita natin yung isang uh, kinatawan ba ng I C C, hindi ko maintindihan kung sino yon na sinasabi na <clears throat> wala naman talagang ano, wala naman talagang I C C. Uh, wala naman talagang kautusan ang I C C na arestuhin. Kaya nagtataka ako. Baka si General Torre ay mas may sarili ng I C C. Ha? O baka ito si Mister Marcos ay may sarili ng I C C. <laughs> Ah, mga kababayan. And uh, mga kababayan ko, ah, uh, itong umpisa na ito, ang puputol, itong nangyaring ito, ah, ang puputol, ah, ang tatapos, ah, dahil ginawa ito, inumpisahan ni Mister Marcos, ikot-ikutin man natin ang kwento, mga kababayan ko, ah, ipinagmamalaki, ipinagmamalaki pa ni Marcos. Ah, kanina may statement siya. Ipinagmamalaki pa niya ah, ang pagkakaaresto kay dating Pangulong Duterte. Wow! Ipinagmamalaki ni Mister Marcos ah, na ang dating Pangulo ay uh, inaresto na ng I C C. Asa na ang soberenya ng ating bansa? Asa na ang ating uh, kasarinlan? Ah? Kumbaga, eh, ipinaubaya, ipinamigay ni Mister Marcos, ah, isinuko niya ang isang Pilipino sa mga dayuhan. Ah? Nakakatakot ito mga kababayan, na isinuko na ni Mister Marcos. Ah?
Ang Pilipinas, ha? Isinuko ni Mister Marcos ang uh, <clears throat> parang pinalabas niya na wala nang hukuman ang Pilipinas. Parang pinalabas niya na wala nang kwenta ang ating mga otoridad. Wala nang kwenta ang ating hukuman. Kaya isinuko niya si Pangulong Duterte sa mga dayuhan na hindi naman miyembro ang Pilipinas. Ha? Pero ang pinakabuod, mga kababayan ko, kung bakit ito nangyayari. Bakit ura-urada, bigla-biglaan, wala namang, sabi nga natin, wala namang uh, jurisdiction ang I C C sa Pilipinas dahil hindi nga tayo miyembro. Ha? Pangalawa, ang Pilipinas ay may sariling korte. Sabi natin, kung ang Pangulong Duterte ay nagkasala, ay di sana dito sa Pilipinas litisin. Dahil ang sinasabi nila na ang Pangulong Duterte ay nagkasala sa mga Pilipino. Ah. Nagkasala si uh, Pangulong Duterte, si dating Pangulong uh, Duterte sa mga Pilipino na mas malaki ang kasalanan sa bayan. Alin yon? Yung mga durugista, mga adik, mga magnanakaw, ah, mga oligarko na hindi nagbabayad ng buwis sa gobyerno. Ah, doon lang siya nagkasala. Ngayon, kung ipinapalagay nga natin na nagkasala, ipinapalagay ninyo na nagkasala ang dating Pangulong Duterte, eh di sana dito litisin sa Pilipinas. Hindi doon sa International uh, Criminal Court na kung saan sabi nga rin, paulit-ulit, ulit-ulit natin sinasabi na hindi, na, hindi naman miyembro ang Pilipinas, mga kababayan. Ano ngayon? Bakit nangyari ito? Malinaw, mga kababayan. Mayroong pinagtatakpan. Yan. Hindi lingid sa kaalaman ng lahat na ang Korte Suprema ay ah, ay pinababalik ang pera ng PhilHealth. Napakalaking halaga yon. Ang usapin sa budget sa two thousand twenty-five, malaking usapin yon. Para mapagtakpan ang issue ng korupsyon sa Pilipinas, isinakripisyo ang Pangulong Duterte. O, ngayon, <clears throat> mga kababayan, dahil nga nagkakagulo ang Pilipinas sa nangyaring ito, hindi ngayon mapag-uusapan ah, ang uh, nangyaring korupsyon, ah, ang nangyaring pagnanakaw sa kaban ng yaman ah, ni Mister Marcos. Hmm. Mapagtatakpan lahat ng issue ah, sa usapin ni Mister Marcos sa larangan ng uh, pera ng taong bayan. Ang dami-dami. Ang dami-daming usapin ng bayan, mga kababayan. Ha? Alam dyan. Oh, yung mga pera na dapat para sa mahihirap. Hmm. Diba? Ano pa? Yung ginto na ibinenta. Hmm, ano pa? Napakarami. Usapin ng uh, budget sa susunod na taon. Isang napakalaking usapin. O, anong gagawin? Kasi mga ampaw nga ang mga isip, ha? Ampaw ang mga isip ng mga ito, gagawa na lang sila ng isang eksena na mapagtatakpan ang kanilang mga kabalbalan, ang kanilang mga pagnanakaw. Yeah, mga kababayan. Isa pa, nabanggit nga natin kanina sa unang vlog natin, sa unang topic natin, na posibilidad ah, na binayaran ang mga umaresto kay uh, dating Pangulong Duterte. Uh, di ba mga kababayan? Na kapag ano lang, nakakaawa si Pangulong Duterte, isinakripisyo ah, ang kanyang buhay ah, Para lang uh, dahil sa mga kapritsyo, ha, nitong mga ulupong na to, mga kababayan ko. Wala tayong ibang maisip. <clears throat> Ah, personally ako, wala akong ibang maisip na dahilan kung bakit nagkaganito. Isipin nyo na lang mga kababayan, sa sobrang panggigipit. Ha? Ultimo mga abogado, hindi pinapasok. Ha? Ang Vice President hindi pinapasok doon sa Villamor Air Base bago ilipad si Pangulong Duterte. Talagang grabe ang ginawa. <clears throat> Binigyan ng malalim ha, na eksena or drama yan eh. Gumawa sila ng eksena ha, para pagtakpan ang mga kabalbalan ng gobyernong ito. Hmm. Ngayon, ang nakakairita pa dito, oh, ah, mga kababayan ko, nagsalita si ano, si Risa Hontiveros na nagtagumpay, nagtagumpay daw sila, nagtagumpay. Ah, ang mga biktima ng uh, uh, war on drugs, ang mga biktima ni dating Pangulong Duterte, yung mga pinatay, pamilya ng mga namatay, nagtagumpay daw, nakamit ang hustisya. Ah, mga kababayan ko. Ang tibay din ang mukha nito ni Risa Hontiveros, ano? Mm. Ang tibay ng mukha ng mga ito, ah, si Risa Hontiveros, sino pa? Ah, si uh, <clears throat> Leila de Lima, Trillanes, kasi sila-sila yan eh. Ha? O, kanina nakita ko rin si ano, yung dating Magdalo na kagaya ko rin na kalbo pero mas matino ako sa kanya, panigurado ako doon. Ha? Sayang, mga sundalo. <laughs> Sundalong lugaw ang mga to. <laughs> Mga kababayan, makikita mo talaga na sila-sila ang nagtulong-tulong. Sila ang nagkakaisa para idiin si Pangulong Duterte. Kumbaga, sila ang nag-umpisa doon. Ha? Ito mga ito na gustong ipahiya ang Pangulong Duterte, ha?
Pero, ang pinaka-ending, ang pinaka-ending nito, mga kababayan, ay ang pagtakban, tulad ng sinabi natin kanina, ang pag- pagtakpan ang mga kabalbalan, ang korupsyon, ang mga pagnanakaw sa kaban ng yaman ng administrasyong ito, mga kababayan ko. Nakakalungkot na pangyayari. Ha? Mga kababayan. Eh, ano to eh? Ha? Ah, tawag dito, nakaplano na nila yan. O, ngayon, anong ganti, mga kababayan ko? Ano dapat natin gawin? O, edi, gumanti din tayo. Diba? Malapit ng eleksyon. Hmm. Diba? O, aba, eh, yung mga kandidato ni Bangag, aba, isiro na natin yan. Huwag natin silang bibigyan ng pagkakataon ah, na mamuno or man- manilbihan dahil the same blood lang sila. Ah, ganun yon, mga kababayan ko. Ganon at ganon ang mangyayari, mga kababayan. Oh, kanina, abay, humarap na naman sa media si Imee Marcos. Oh. Eh, kesyo daw siya ay naaawa sa nangyari kay Pangulong Duterte. Tigilan mo ako, Imee Marcos. Tigilan mo ako. Huwag kami, Imee Marcos. Ha? Huwag kami. Alam mo kasi na ang taong bayan ay mag-aalsa. Alam mo kasi na kami ay mag-aalsa laban sa inyo ng mga Marcos, laban sa kapatid mo. Ngayon, ililihis mo na naman, nakikipagsimpatya ka kunyari, ha? Na kunyari, naaawa ka sa Duterte, eh, <laughs> wala ka namang ginawang aksyon. Ah, nakikipagsimpatya ka lang sa pagkukunwari, oh, mga kababayan. Ah, mga kababayan ko, Ang sabi ko nga kanina, ang pinakabuod ah, ng usaping ito, ang pangyayaring ito, ah, ay pagtakpan lamang ang kabalbalan, ha? Ang mga pagnanakaw sa pera ng taong bayan. Gipit na sila, mga kababayan. Gipit na ang administrasyon, ah, gipit na ang Malacanang sa maraming usapin sa larangan ng pera. Gipit na sila, kaya nag-isip sila ng paraan kung paano mapagtatakpan tulad ng sinasabi natin kanina. Hmm. Pero hanggang kailan nila pagtatakpan yan? Sapagkat ang taong bayan, mga kababayan ko, ha, eh, hindi naman yan titigil. Lalo't lalo na itong mga kababayan natin, ha, na patuloy na sumusuporta sa mga Duterte. Ha? Patuloy na nagtitiwala sa mga Duterte. Yung pagtatakip ninyo sa inyong mga kasalanan na isinakripisyo ninyo, ah, ang isang taong nagmalasakit sa bayan, babalikan kayo ng taong bayan. Antay lang. Antay lang kayo, mga ilang araw lang. Ah, sabi ko nga kanina, ito ngayon, ah, ang puputol ah, sa administrasyong Marcos, magagaya ka ngayon sa tatay mo. Sa pagkakaisa ng taong bayan, ah, magagaya ka sa tatay mo. Actually, sinabi na ni dating, ni dating Pangulong Duterte yan. Susunod ka sa yapak ng iyong tatay. Hmm. Intay ka lang, mga kababayan. Antay ka lang. Hindi natutulog ang taong bayan ngayon. Hmm. Ay, nako, Pilipinas. So, ako, personally, ah, sarili kong pananaw, eh, ako'y nananawagan din na gumawa tayo ng paraan Magkaisa tayo, sambayanang Pilipino na gusto ng kapayapaan, gusto ng maayos na pamamahala sa gobyerno, gusto ng maayos na pamamalakad, gustong maayos ang kalagayan ng ating bansa, sapagkat kung ang ating aasahan ang administrasyong ito, hindi maaayos ang ating bansa. Palubog tayo ng palubog. Padami ng padami ang problema. Padami ng padami ang mga drug addict. Hmm? Palala ng palala ang korupsyon sa ating bayan. Hmm. So, ano dapat natin gawin? Abay, kumilos tayo, mga kababayan ko. Magkaisa tayo, sama-sama tayo, kapit kamay tayo, ibangon natin ang ating bansa dahil lugmok na lugmok na. Ha? Dahil sa pagkalugmok ng ating bansa, ha? Eh sino ang apektado? Tayo. Ha? Mga anak natin, mga susunod na henerasyon natin, ha? Ito mga susunod na kabataan. Ha? Kasi, although, mga kababayan ko, na tatlong taon na lang naman ang ilalagi ni Mister Marcos. Aba, eh, kung sa loob ng tatlong taon na mananatili siya dyan, mauubos ang pera ng bayan. Mauubos ang pondo, ah, ang pera ng sambayanang Pilipino. Pag wala ng pera ang sambayanang Pilipino, ano ang mangyayari sa bansang ito? Hmm. Eh, ito naman ang mga ito, eh, pagkatapos naman ng termino niyan, at sila ay nalimas na nila ang kaban ng yaman ng Pilipinas, iaalis naman yan dito sa Pilipinas eh. Kasi may bahay sila sa iba't ibang panig ng mundo. Ha? Hmm. So, mga kababayan, ah, mag-isip tayo. Ang unang-una nating gagawin ang pagkakaisa para sa bayan. Ano yung pagkakaisa? Huwag na natin iboto yung mga ah, yung mga ikinakampanya ng administrasyong ito. Dahil sila ay pahirap lamang sa bayan. Hindi talaga para sa bayan yan, mga kababayan ko. Pabigat lang sila sa bayan natin. Hmm. Huwag na muli tayong magpabudol, ha, mga kababayan. And Huwag na natin silang bigyan ng pagkakataon ang mga Marcos na muling manungkulan sa ating bansa dahil marami silang ipapahamak. Napakarami nilang ipapahamak ng mga kababayan natin. Ha? Ibebenta lang tayo niyan. Ha? Ibebenta tayo niyan, mga kababayan ko. So, yun lang muna mga kababayan doon sa mga nag-comments ha. Again, uh, pasensya na kayo kung hindi ko nababasa ang inyong mga comments. Ha? Uh, pero ako'y lubos na nagpapasalamat sa inyo. Negative or positive man ang inyong mga comments, eh, salamat pa rin. And uh, again, hinihikayat ko kayo na mag-like and share. Paki paki uh, subscribe na rin po yung mga hindi naka-subscribe. Ah, uh, pakipindot na rin ang notification bell. Uh, para patuloy tayo makapaghatid ng mga komentaryo, mga pagpuna sa nangyayari sa ating bansa. Uh, again, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga uh, nag uh, comments uh, doon sa ating mga viewers. Maraming maraming salamat po. Again, humingi ako ng paumanhin sa mga hindi ko nababasa ang mga comments ninyo. Ito po ang inyong lingkod, si Mang Red. Samahan niyo po ako sa mga susunod nating episode ah, ng ating programang Mang Red Verdor. Magandang magandang madaling araw po sa inyong lahat.